Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Zaldy Co, idinawit na rin si House Majority Leader Sandro Marcos sa usapin ng budget insertions. Presidential Son humirit daw ng higit 50 bilyong pisong insertions.
Congressman Arjo Atayde at Dean Asistio humarap na rin ngayong araw sa ICI.
Hirit na executive session dinipensahan.
Mga pinaarestong sangkot sa flood control na nasa ibang bansa, kabrigada, pinasusuko na sa mga embahada hanggang araw ng Huwebes.
Ang NCRPO tiniyak na may body cams ang mga pulis sa Bonifacio Day rallies. Human rights officers de-deploy din.
Bagyong Berbeda naman mga kabrigada, nakatawid na sa Guimaras at Southwestern Panay, pero ilang bahagi ng Visayas nakaranas na ng mga pagbaha.
At 32% ng mga Pilipino itinuturing na lumala ang kanilang pamumuhay sa 2025 ayon yan sa isang survey.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, November 25, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, isiniwalat ni dating Congressman Zaldy Co na di umano'y meron ding sariling insertions ang presidential son na si House Majority Leader Sandro Marcos. Sa part 2 ng panibagong serye ng video ni Co, sinabi nitong may hiling din daw na bilyong-bilyong pisong halaga na insertion si Sandro. Anya, may kabuang 50 billion 938 million pesos na insertions na di umano'y ang House Majority Leader. 9 billion 636 naman noong 2023, 20 billion at 174 noong 2024, 21 billion point 127 naman noong 2025.
Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos, meron din pong pinapasok taon-taon. Lahat-lahat, ang kabuuan ay 50.938 billion pesos. At bawat taon po, sa tuwing dumarating ang BICAM budget process, lagi po may utos si Congressman Sandro na ipasok ang mga proyekto niya.
Yan ang tinig, mga kabrigada, ni dating Congressman Zaldy Co.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Congressman Arjo Atayde, tinanong umano ng ICI kung nais niyang mag-executive session o hindi. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, ICI umano ang mismong nagtanong kay Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde kung nais niya mag-executive session o hindi. Ito'y matapos siyang sumulat sa komisyon upang voluntaryong humarap sa pagdinig kaugnay ng maanumalyang flood control projects. Naging emosyonal si Arjo Atayde nang humarap sa media. Giit ng kongresista, chismis lamang ang mga alegasyong sangkot umano siya at ang kanyang ama sa pagtanggap ng kickback mula sa maanomalyang proyekto. Humarap siya upang patunayan ang kanyang pagiging inosente. Ayon kay Atayde, wala silang itinatago, hindi siya magtatago, hindi iiwas at hinding-hindi lilipad palabas ng bansa. Humarap din ngayong Martes sa ICI si Caloocan 3rd District Representative Dean Asistio sa isang executive session. Ayon kay Asistio, voluntaryo siya nagpakita upang makapagtulungan sa nagpapatuloy na investigasyon at linisin ang kanyang pangalan. Humiling siya ng executive session upang maiwasan ang judgment by publicity at dahil maaaring may sensitibong impormasyong kinakailangang ibahagi sa komisyon na hindi pa dapat ilabas sa publiko. Hinamon din ni Asistio ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na patunayan ang kanilang alegasyong tumanggap umano siya ng kickback. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
PNP tracker teams naman, mga kabrigada, nakadeploy na abroad para sa manhunt kay Zaldy Co. Iba pang pinaghahanap na nasa ibang bansa, pinasusuko na ng DILG hanggang Huwebes sa pinakamalapit na embahada ng Pilipinas. Live mula dyan sa Campo Crame, Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang itinuturing na flood control mastermind na si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na umano'y may dalawang passport. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, nakadeploy na sa abroad ang PNP tracker teams matapos makumpirma ang kanyang movements sa US, Europe, Singapore, Spain, Portugal at Japan. Samantala, binigyan naman ni Remulla ng hanggang Huwebes ang mga akusado na nasa abroad, partikular sa US at Qatar, upang sumuko sa pinakamalapit na embahada ng Pilipinas. Sinabi ni Remulla na meron silang kopya ng kanilang mga pasaporte at tiniyak na mahahanap sila kahit saan sila magpunta.
Anya, big fish are coming soon. Nauna nang kinumpirma ng DILG na nasa kustodiya na ng Bureau of Jail Management and Penology ang pitong akusado na naaresto kaugnay ng multi-million peso flood control anomaly. Tiniyak ni Remulla na walang special treatment ang mga inaresto, karamihan ay opisyal ng DPWH Mimaropa. Nahaharap ang mga ito sa kasong plunder, paglabag sa anti-graft law at indirect bribery. Isa pang akusado ang pansamantalang nakalaya matapos magpiyansa sa kasong falsification of documents. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News from Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kulungan naman ng BJMP, handa na para sa mga sangkot sa flood control mess. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Bureau of Jail and Management Penology na may sapat na kapasidad ang bagong Quezon City Jail para sa mga arestado kaugnay ng anomalya sa flood control projects. Maalalang 8 ang nahuli kaugnay sa nasabing anomalya. Sa isang panayam kay BJMP spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustinera, sinabi nitong nailagay na sa male at female dormitory ang ilan sa mga detainees at kasalukuyang may 3,600 na tao sa pasilidad na may kabuuang capacity na 5,000 hanggang 6,000. Bukod dito, siniguro rin ng BJMP na walang VIP treatment ang mga naaresto. Paliwanag pa ng ahensya, pansamantalang nasa Camp Karingal ang mga female detainees dahil hindi pa natatapos ang kanilang dormitory sa bagong jail. Sa ngayon, patuloy pa ang assessment kung saan ilalagay ang mga bagong inmates, ngunit tiniyak ng BJMP na kakasya ang lahat sa bagong pasilidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, handa na rin na mas pinaigting na seguridad para sa malawakang kilos protesta sa Bonifacio Day, November 30. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, sinabi nito nga abot sa mahigit 15,000 pulis ang ide-deploy sa mga posibleng rally sites kabilang ng Luneta, EDSA People Power Monument at iba pang lugar sa Metro Manila. Magdadagdag din ng ibang personnel mula naman sa ibang rehiyon. Tulad ng sistema noong nakaraang rally, maglalagay muli ang PNP ng matitibay na barriers, container vans at barbed wire upang maiwasan ang anumang pagpasok sa mga ipinagbabawal na lugar gaya ng mga nangyari noong September 21. Tiniyak din ng ahensya na palalawakin din ang CCTV coverage, drone surveillance at maging ang pagsusuot ng mga body cams ng mga pulis at deployment naman ng mga human rights officers. Sa ganitong paraan, kabrigada, matitiyak ang kapayapaan, maiwasan ang karahasan at matitiyak ang paggalang sa karapatang pangtao.
Stricto po ang koordinasyon natin sa AFP, yung local government unit. Meron po tayong kasamahan mula sa DOH, traffic bureaus at organizers. Mayroon po tayong tatlong security rings, improved na crowd routing, buffer zones at well-coordinated po yung ating ingress and egress lane. Mayroon din po tayong dedicated na mga negotiating team, human rights officers at syempre po lahat po ng ating mga i-deploy ay meron pong body-worn camera para po mas madali po yung monitoring para masiguro po natin din yung transparency, disiplina at ang maximum tolerance.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Baha sa Luneta 2.0 protest. Sasabayan din ang mga rally sa labas ng bansa. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Makikiisa na rin sa rally kontra korupsyon ng iba pang mga Pilipino sa iba't ibang bansa. Ang Baha sa Luneta 2.0 protest sa November 30 ay hindi na lang sa Pilipinas mangyayari dahil sasabayan ito ng mga rally ng ilang grupo sa labas ng bansa. Kabilang sa mga grupong ito, ang Kilusang Bayan kontra Kurakot Global, Migrante International, Bayan International at mga overseas Filipino organizations mula sa US, Canada, Europa, Middle East at Asia Pacific regions. Ngayong araw mayroon ding online press conference para sa paglulunsad ng Kilusang Bayan kontra Kurakot Global. Mayroon ding joint manifesto ang mga ito para ipanawagan ang pagpapanagot sa lahat ng mga kurap at ang pagkakaroon ng mga pagbabago sa sistema upang matuldukan na ang katiwalian. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, si Senador Risa Hontiveros naman, kabrigada, positibong hindi matatakbuhan nina Cassandra Ong at Attorney Harry Roque ang kanilang kaso sa bansa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros ang ginawang pagkansela ng Pasig Regional Trial Court dito nga sa pasaporte ni Cassandra Ong at Attorney Harry Roque. Maalala si Cassandra at Roque nga ay ilan lang sa mga personalidad na isinasangkot sa Philippine Offshore Gaming Operator na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Kaugnay nga nito, positibo ang senadora na maiuuwi rin sa Pilipinas ang dalawa para nga kaharapin ang kaso laban sa kanila. Iginiit din ni Hontiveros na hindi dapat tigilan ng gobyerno ang paghabol sa ilang pang criminal syndicate na tumulong at maging nasa likod ng Pogo Scam Hubs. Anya, bagamat nahatulan na rin ng life imprisonment itong si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, hindi raw ibig sabihin nito na dito na nagtatapos ang pagpapanagot. Mula rito sa Senado, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Balita Nationwide.
Mandatory foreign travel disclosure ng mga kongresista inihain sa Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga ang panukalang batas na layong obligahin ng lahat ng kongresista na isapubliko ang kanilang mga biyahe abroad. Ayon kay Barzaga, palalakasin nito ang transparency at accountability sa pamamagitan ng mandatory disclosure ng foreign travel. Mahalaga niyang malaman ng mamamayan ang mga biyahe at aktibidad ng mga kumakatawan sa kanila, lalo't maaari ito makaapekto sa pagtupad ng kani-kanyang tungkulin. Sa ilalim ng isinusulong ng kongresista, dapat na magsumite ang House members ng Advanced Written Disclosure bago umalis ng bansa upang mamonitor ng publiko, media at oversight bodies ang kanilang aktibidad. Ilalathala din sa official website ng Kamara ang mga disclosure sa loob ng 24 na oras upang matiyak ang bukas at accessible na impormasyon. Papatawan naman ng parusa mga hindi magsusumite o magbibigay ng maling impormasyon, kabilang ang reprimand, censure at o suspensyon alinsunod sa House rules. Dagdag pa ni Barzaga, ang pagpasa sa panukalang ito ay magpapatibay sa tiwala ng taong bayan at magpapaangat sa pamantayan ng responsableng pamamahala at ethical public service. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nakatawid na ang Tropical Depression Verbena sa Guimaras at Southwestern Panay at ito'y nasa bahagi na ng Sulu Sea. Sa 11 o'clock bulletin ng PAGASA, huling namataan ang sentro ng bagyo sa coastal waters ng Hamtic Antique. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot ng 55 kilometro kada oras at bugsong papalo ng hanggang 70 kilometro kada oras. Mabilis pa rin ang pagkilos nito sa 35 kilometro kada oras at direksyong pangkanluran, hilagang kanluran. Ayon pa sa Weather Bureau, hindi sinasantabi ang posibilidad na umakyat ito sa tropical storm category habang nasa north portion naman ng Palawan. Inaasahan ang peak intensity nito sa hapon or gabi ng Huwebes o dili kaya sa umaga naman ng Biyernes sa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Samantala mga kabrigada, sa ngayon nakataas pa rin po ang signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Sa Occidental Mindoro, kasama rin po ang Oriental Mindoro, Romblon, Northern at Central portions ng Palawan. Kabilang po dyan ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, Mainland Masbate, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental at Cebu.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Umabot naman, kabrigada, sa mahigit 5,832 na mga pasahero, truck drivers at cargo helpers ang na-stranded sa 81 pantalan sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil yan sa banta ng Tropical Depression Verbena. Ayon pa sa Philippine Coast Guard, kabilang sa na-stranded ang 1,900 181 na mga rolling cargoes, 123 na mga barko at 26 na mga motor bangkas. Habang may 141 barko naman at 53 motor bangkas na nahanap ng pansamantalang shelter sa mga pantalan. Pinakamaraming naapektuhan ng Bicol Region na may 1,578 na mga stranded. Sinundan yan ng Central Visayas, Western Visayas at Southern Visayas. Na-stranded din ng iba pang pasahero sa Northern Mindanao, Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. Patuloy pong pinapayuhan ng mga otoridad ang publiko na ipagpaliban muna ang mga biyahe sa karagatan hanggang sa bumuti ang kondisyon ng panahon.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, world's first solar rooftop sa socialized housing. Binisita ni Pangulong Marcos. Mas maraming green projects target ng gobyerno. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng suporta sa pagpapatuloy at pagpapalawak ng mga proyekto sa renewable energy kasabay ng pagbisita niya sa Ningning 6.55 megawatt solar rooftop facility sa Pasinaya Home sa Naic, Cavite, ang unang grid-connected utility-scale solar rooftop system na inilagay sa loob ng isang socialized housing community. Sa ngayon, halos 2,000 tahanan sa lugar ang may nakakabit na rooftop solar panels na sama-samang nagge-generate ng kuryente para sa komunidad at sa national grid. Bukod sa power generation, may bahagi rin ng kita ang ginagamit para sa mga programa ng Homeowners Association tulad ng pag-aayos ng bubong, street lights, waste management at mga training para sa mga residente. Ayon sa datos ng proyekto, mahigit 6,200 metric tons ng carbon emissions ang maaaring mabawas kada taon, katumbas ng pag-alis ng halos 1,000 sasakyan sa kalsada na nag-aambag sa mas malawak na climate mitigation efforts. Ipinatupad ang proyekto sa pamamagitan ng paggamit ng mga bubong ng kabahayan kaya walang ginamit na farmland o lupa na makakaapekto sa ibang kabuhayan. Nakatanggap ang Ningning Project ng Gold Award para sa ESG Integration Excellence at Silver Award para sa Sustainable Renewable Energy Initiative of the Year mula sa ASEAN Power Awards 2025. Tinitingnan ng pamahalaan at ng pribadong sektor ang modelo ng Ningning bilang posibleng template para sa mga susunod na solar initiative sa ibang komunidad. Sa ngayon, ina-assess ng mga ahensya ng gobyerno kung papaano mapapadali ang proseso para sa mga proyektong katulad nito upang mabilis na maipatupad sa iba't ibang lokalidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinakita mga kabrigada sa pinakabagong third quarter 2025 survey ng social weather stations na 32% ng mga Pilipino ang nagsasabing lumala ang kanilang kalidad ng pamumuhay kumpara noong nakaraang taon, habang 30% ang nagsasabing gumanda at 38% naman ang nananatiling pareho.
Sa survey ng SWS, lumabas na bumaba ng 2 ang net gainers score, 14 points na mas mababa kaysa noong June 2025. Nakitaan ng pagbaba ng net gainers sa lahat ng rehiyon, kasarian, edad at antas ng edukasyon. Sa self-rated poverty naman, 50% ng mga pamilya ang nagsabing sila ay mahirap, 12% ang borderline at 38% naman ang not poor. Isinagawang survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews mula September 24 to 30, 2025 at 1,500 respondents naman sa buong bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At para ho sa ating Brigada Christmas Countdown, 30 days na lang kabrigada, Pasko na! Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.